Mawawala din ba ang anxiety? Normal lang ba ang hilo? Paninikip sa dibdib, ulo, acid, palpitation, normal lang ba yan? Ano maganda gawin para mawala? Opo, napaka-normal po yan sa taong may anxiety. Basta ang unang-una pag malala ang anxiety, sundin mo muna yung mga remedy na mabilis. Halimbawa, kagaya niya, pag sinusumpong kayo, panic attack. Mag-amoy-amoy kayo ng mga ano, mga hamagaplas, mga inom kayo ng tubig na maligamgam or mainit kung kaya lang. Mga ganun kagad. Tapos, laging mag-relax. Ang isip, laging nakapokus lang dun sa ano, huwag sa mga nararamdaman, huwag sa mga sintomas para hindi lumala. Nakapokus ka sa paggaling kung paano talaga makakalma yung isip mo. Kasi isipin nyo, paulit-ulit na lang po yan, paulit-ulit na lang nangyayari sa inyo pero hindi pa rin nawawala. Pinakamaganda nyo pong gawin, sundin nyo po yung mga tinuro ko na pamamaraan para gumaling po kayo. Para mabawasan. Basta sa paggaling po, proseso yun ha, hindi po yun ano, hindi yung kagaya niyan, kinakausap ko lang kayo, nasasagot ko kayo. Ang yan kasi, pang ano lang sa akin, parang guide lang ba kung ano ang dapat kong gawin. At saka hindi lang nag-guide, sinishare ko talaga yung dati, yung mga naranasan ko kung ano mga ginagawa ko.